Magandang araw sa inyo, mga minamahal kong kamag-aral. Sa araw na ito, manonood kayo ng isang video ukol sa isang alamat. Ito ay ang misteryosong alamat ni Mariang Makiling. Maraming bersyon ang alamat na ito. Marami ring iba't ibang istorya. Ang kwento ko ngayon ay halaw sa isa sa mga naunang bersyon. Ang pag-ibig ni Mariang Makiling. Sabi sa mga alamat, nagkapanahon noong nakaraan, ang mga diwata o Diyos ay namuhay tulad at kasakasama ng mga tao. Kahit sila ay may hiwaga, nagsasalita sila at umiibig, namimili sa talipapa at iba pang karaniwang gawain ng mga tao. Ang itinuturing na pinakamakapangyarihang Diyos na si Makaptan ay umibig sa isang diyosa. Naging kabiyak ni Makaptan ang magandang diyosa ng buwan sa kalangitan na si Libulan. Ang pag-iibigan nga ng mga bathala ay nagbunga ng isang marikit, maalalahanin, matulungin at mapagmahal na diwatang si Maria. Isang araw, bumaba siya mula sa kabundukan upang makisaya sa mga tao sa kabayanan dahil noon ay araw ng pamilihan. Sa dami ng tao, nagkasiksikan sila at nagkalapit sila ng isang matipunong binata. Nagpakilala ito bilang si Densyo at nagpakilala rin naman si Maria. Sa unang pagkakataon, hinangaan na kaagad nila ang isa't isa. Marahil, nahulog na ang loob ni Densyo kay Maria. Simula noon, lagi na silang magkasama, nagkukwentuhan at namamasyal. At naging higit pa sa pagkakaibigan ang turingan nila. Ngunit isang araw, kinausap si Maria ng kanyang amang si Makaptan at sinabing huwag siyang lubos na pakatiwala sa mortal dahil maaaring ito ang makapagpahamak sa kanya. Bagkus, layuan niya na ang binata.
Tumangis si Maria at nagmakaawa sa ama sapagkat iniibig niya si Dencio. Ngunit sinabi nito na labag ito sa mga kautusan ng mga Diyos at diwata. Masakit man sa damdamin ay nagpaalam na ang dalaga sa minamahal at ipinaliwanag ang sanhi ng paghihiwalay. Hinagkan ni Dencio ang kanyang sinisinta dala ng labis na kalungkutan at pighati. Sinubukan niyang pigilan ito sa paglisan, subalit buo na ang pasya ng diwata. Mula noon, hindi na bumaba ng kabundukan at nakihalubilo sa mga tao ang magandang diwata. Ninais niya na lamang na manatili sa kanyang tahanan at bantayan ang kanyang nasasakupan. Dahil dito, nakilala siya ng mga tao bilang si Mariang Makiling sapagkat siya ang tagapangalaga ng nasabing pook.